What's up mga ka-Mark G? Nandito na naman tayo. So ngayon nasa Pasig ako. Day one ko dito sa Pasig at tayo nagbakasyon. So ngayon pupunta kami sa mall. Bali yung bahay namin dito hanggang sa mall is parang ilang kilometers or ano, malapit lang. Uh, two minutes or three minutes nandun na tayo sa mall. So ayan, naglalakad kami papunta sa Robinsons Mall or sa Lucky Gold, yung tinatawag nila. So ayan, nandito na kami sa loob. So bali bibili kami, mag-grocery ako dahil day one ko dito. Ayoko labas ng labas sa bahay. Mag-grocery kami ng aking kapatid. Uh, Siyempre tayo mag, ano, tingin-tingin muna. Bali mga ka-Mark G, tayo ay magmamanila muna dahil siyempre kailangan din natin magbakasyon. So ayan mga ka-Mark G, ikot-ikot muna tayo. So ayan mga ka-Mark G, dito ang pinakaano lang dito, pinakamaganda sa Manila ay malapit sa lahat. Lalabas ka lang ng bahay, meron ng, may mall na agad. Napakadali. Tapos ngayon magbabayad muna daw yung kapatid ko ng kuryente namin sa bahay, ng Meralco, and then tsaka tubig. So ayun, pipila muna kami. So ayan na siya, yan yung aking kapatid na maganda. Diba? Ang ganda-ganda ng aking kapatid. <laughs> So wait ko lang siya. At ako'y umupo at ako'y nahihilo dahil wala pa tayong tulog niyan mga ka-Mark G. So ayan, nandito na kami sa grocery. Nag-grocery na kami dahil yun nga, ayoko labas ng labas ng bahay para bumili. Bali, parang bumili lang kami ng mga stock sa bahay. Uh, snacks, chips, noodles, uh, coffee, yung mga binili namin. Mag-iiba pa sana kami ng ano, ng, ng aking kapatid, ng basket for the grocery. Kaso sabi ko isa na, isahin na lang namin dahil isa lang naman kaming bahay. Kaso yun pala, sila is ano, sa second floor sila nakatira at ako ay nasa third floor. Kaya yun, bumili ako ng shampoo ko, ng sabon, ng lotion. Binili ko na lahat para hindi tayo labas ng labas.
Dahil medyo matatagalan tayo dito sa Manila. Bali, ang bala ko dito sa Manila, magpapahinga tayo ng, magbabakasyon tayo ng one week. So yan, syempre kailangan natin ng lotion, ng pamang, pampapogi. Ah, pampapogi! <laughs> So ayan, mga chips naman. Hanap tayo mga chips. Kaso dito, puro ano, malalaki. Dahil ako nga lang mag-isa din sa ano, sa taas, sa kwarto. Hindi ka maubos agad yung malaki, sayang. Pero bumili pa rin ako ng mga ano. So ayan, sa mga ayan, yan yung mga kamark nyo, oh. First time sa Manila, my God. First time. <laughs> Ang ating kamark G, hindi alam ang gagawin. <laughs> So ayun, dahil na-board ang, ang ating kamark G sa Pampanga, bakasyon muna dito sa Manila. Magpapa-fresh lang. Pero yung mga ating mga alaga doon sa farm is, meron naman nag-aalaga. Thank you kay Ate Rosana. Shout out. Yan, kaya hindi naman sila napapabayaan. So ayan, paakyat tayo sa second floor ng mall para syempre mag food trip. Hoy, may sumisilip ha. Hindi, demo che. <laughs> So ayan, may food, food trip muna tayo dahil nagutom ang ating kamarchi.
Nabusog ako sa ano.
Ngayon dito, napakaraming food trip, napakasarap. Dito lang sa Manila, yun lang yung mahirap.
Gusto ko noodles.
Ah, hindi ka makakapag-ipon, promise.
Oh, daming pagkain.
Kasi paglabas mo, sobrang daming bibilihin, bilihan. Kahit ayaw mong bumili, bibili ka talaga. So ayun, syempre, uh, ang gusto ko dito is yung Hong Kong noodles.
Siomai.
Yay! Yan. Yan ang ating favorite. So ayan, dahil sa Pampanga walang Hong Kong noodles. Kaya kailangan natin, ano, wow, sarap po. Chili, sweet chili, teriyaki, peanut, and oyster. O, yan yung kamarchi nyo, kumakain, ay naglalagay na ng sauce. Oh my God. Makakadalawa ako nito dito. Sobrang sarap.
So ayan, dahil hindi ako mahilig sa maanghang, hindi ako naglalagay ng chili garlic. Tsaka I don't like peanut. Gusto ko lang is sweet chili, teriyaki, and then oyster, tsaka yung toyo. May toyo dyan eh. Alam niyo ba mga kamarchi, dati yung uh, Hong Kong noodles is twenty-five pesos lang dati. Ngayon, ano na siya, uh, fifty pesos. So ayun, sabi ko nga dito muna kami, kumain muna kami. Nilibre ako ng aking kapatid ng, anong tawag dyan? Uh, buko juice. So ayun, ayaw na pala niya, doon na daw kami sa bahay kumain. Dahil mag-ano na, magsise, magsisix na yata dyan, wala pang ulam, wala pang pagkain si mama sa bahay. So ayan, pauwi na kami mga ka-Mark G. Pero dumaan kami dun sa bili ng mga ano, ng mga Tupperware kasi nagpapabili yung jowa ko ng ano, may pinapabili siya. Kaso wala kami nakita. So ayun, pauwi na kami. Uwi-uwi na. Malapit lang dito, sobra, parang two minutes lang nasa bahay na kami. So ayun, napababa na kami ng escalator.
Hindi ko nga alam.
Uh, bali parang seven years yata ako hindi umuwi dito sa, pa sa Pasig. So ayun mga kamarchi, pauwi na kami. Pababa na kami ng escalator. Pero sobrang tagal ko rin hindi nagpunta ng Manila. Ngayon na lang, hindi na rin tayo sanay sa Manila. So ayun, dito na rin ako lumaki. Dito din ako lumaki na ano ko na tong ano na to, mall na to. Wala man nagbago. Ganun pa rin. Pero sobrang dami na nagtitinda sa daan.
Hindi, parang Australia. Pag German, medyo
So ayun, uh, bali maglalakad na lang kami ng aking kapatid. Meron naman tricycle na dumadaan. Uh, twelve pesos kada isang tao yung bayad. Kaso sabi namin maglakad na lang kami. Dahil wala rin kami ginagawa sa bahay, lagi kami nakahiga. So ayun, umulan pala, hindi namin alam. Ayan, basa yung kalsada. Buti huminto na yung ulan.
Tayo.
So ayun lang mga kamarchi.
<laughs>
Yan, malapit lang dito yung bahay namin.
Parang, parang dati malayo.
So ayun lang mga kamarchi, maraming maraming salamat sa panonood. So kung bago ka lang sa ating YouTube channel, just like and share and subscribe. Syempre, thank you. Namiss ko kayo. Ngayon na lang tayo nakapag-vlog ulit. Bye-bye!
Hindi mo na malayo, wala na yung sa bulsa mo.